Ito bahay nyo?
Si Paul.
Dito ka nakatira?
Oh, hindi. Kuminsan doon sa bahay ng pay. Kung mabibilis daw.
Ah.
Oh, ate Paul, mga timan. Hindi na malugtan na to yan. Nanay niya kakahiya.
Kinakahiya yung nanay niya?
Mm.
Bakit?
Ay, kasi. Mm.
Lukatan man natoy.
Kasi,
Ah, kahit na ganyan lang.
minama, minama to.
Tapos,
Okay, pwede tayo pumasok na sa bahay mo?
O, pwede pa hindi. Pwede pa
Oh, malaki naman pala bahay mo, Nay.
Pero mga ano, ang dumi-dumi, ah.
Oh.
Ang dumi, siyempre, ako naman tagalinis.
Ah?
Ako ang taga, aywan ko kung, kung paano na ito.
Ikaw tagalinis dito, Nay?
Oo, ako ang tagalinis.
Na?
Ang dumi, mapapakonsinis ko.
Bakit kaya gan ba't, ba't gano'n, Nay, ayaw humarap ni Paul?
Kinakaya Kinakaya yung nanay niya.
Ah? Kinakahiya yung nanay niya? Bakit? Naawa lang ako kay Nanay Remy na ganyan yung sitwasyon. Ginagawa ng nanay ang lahat. Pero yung anak ikinakahiya. Et, saan si Ate Vicky na sinasabi mo?
Nandun ang tibay ko.
Ah.
Uy, sige.
Ito bahay nyo?
Si Paul.
Dito ka nakatira?
Oh, hindi. Kuminsan doon sa bahay ng pay. Kung mabibilis daw.
Ah.
Eh, Paul. Ano si Vicky, oh?
Ha?
Vicky.
Sino?
Hindi, pakilala kita.
Oo, sige. Tawagin mo.
Uh, Vicky.
May bahay naman pala mga kababayan. Hindi lang namin alam kung ano yung uh, relasyon ni Nanay Remy sa mga taong nandito. Sana. Ay.
Po, po kayo, Daddy.
Hmm, sige. Halika, Nay. At least para may turnover namin si Nanay. Hello po, magandang hapon po. Kayo po ba si ano, Nanay Vicky?
Hindi po. Ipag ko pa yun.
Ah?
Ipag ko.
Ah, hipag nyo. Kasi yung sinasabi, eh, pakilala daw niya ako.
Sige, sandali lang.
Hmm. Ano mo sila?
Ah, pamang, ah, parang pamangkin ko yung asawa ko.
Yung asawa ko niya, eh, pamangkin ko ni
Pamangkin niya.
Ah, okay. So kayo yung tinuturing niyang pamilya dito? Okay.
Okay lang po.
Ang gaya basta.
Adi, niya Ronald daw.
Paul.
Ay! Paul!
Hmm.
Madamdam ako, pagdaldalo sila. Nyari na, kumintang.
Hmm, Hmm.
Mm, kimintas ka man.
Hmm, yan ang pinagkikita mo ni pinagkikita mo.
Kumanta ka na. Mga nakatulungan.
Ano ko?
Kaya yan ang sabi ko sa'yo, Paul.
Ay, Paul.
Abay din din tumanggan.
Ay, Paul, yung man.
Ni abay di di man ay man ni Ronald kuma.
Paul. Oh, ate Paul, makatiman. Hindi na malugtan na to yan.
Ay ba man eh
Nahiya po talaga.
Po?
Hmm.
Nahiya po talaga.
Hmm.
Bakit?
Hindi ko nga rin po alam.
kakaya na yung nanay niya.
Oh?
Yung nanay niya kakaya.
Hmm.
Kinakahiya yung nanay niya?
Hmm.
Bakit?
Ay, kasi. Hmm.
Ulila naman ito.
Paul, pwede ba kami pumasok? Kausapin mo.
Paul. Makati Paul, makatiman, anak. Hmm.
Paul! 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 Look at ang manatoy.
Sige.
Ah, kahit na ganyan lang.
Minaman, minaman.
Tapos,
Hmm.
Mama, hindi ako ng kamukha.
Ano di mo?
Dito tayo sa bahay mo na.
Adi lang ba na?
Okay, pwede tayo pumasok na eh, sa bahay mo?
O, pwede pa hindi. Pwede pa
Oh, malaki naman pala bahay mo na eh.
Pero naman, ano, ang dumi-dumi, ah.
Oh.
Ang dumi, siyempre, ako naman tagalinis.
Ah?
Ako ang taga, aywan ko kung, kung paano na ito.
Ikaw tagalinis dito, Nay?
Oo, akong tagalinis.
Si Kuya Radyo.
So dito ka natutulog, Nay?
Ah, hindi minsan-minsan.
Dito ka natutulog? Ah, minsan-minsan ka lang nauwi dito.
Oo, kasi, kasi yung allowance na binibigay ko sa kanya.
Ha?
Kasi yung, yung kasi yung pera binibigay ko sa kanya.
Yung pera binibigay mo sa kanya.
Oo, yun na.
Nag-aaral ba siya?
Oo, nag-aaral.
Sige, Nay.
Oo, wala naman yung anak ko. Wala naman na, naman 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 makaas.
Ha? Ay.
Yung sa amin. Kaya naman usap.
Okay, dito na tayo.
Paul!
Ha?
Iba naman yan.
Si Kuya Radyo sana nandito, wala naman.
Ni Manuel nga.
Bakit kaya gan ba't, ba't ganun, Nay, ayaw humarap ni Paul?
Kinakaya Kinakaya yung nanay niya.
Ha? Kinakahiya yung nanay niya?
Matigas pa ang ulo niya.
Bakit? Ha?
Matigas pa yung ulo niya. Mahirap pa niya.
Nag-aaral pa ba yan? Hindi.
Ah,
Nag-aaral pa po.
Nag-aaral pa?
Oo.
O, teacher.
Pero ano na ngayon, bakasyon na po.
Pero nag-aaral, ba't ganun ang daming sigarilyo?
Yun ang bisyo.
Ha?
Yun po ang bisyo.
Yun ang bisyo.
Kawawa naman ang nanay niya.
Bakit po kawawa ang nanay?
Hindi niya siguro siya nagpaparal na walang hanap buhay.
Oo.
Kung minsan iniiyakan namin ito, kawawa, kaya ito umuulan, namamalimos.
Oo. Namamalimos para sa anak.
Sa kanya ko.
Okay lang, Nay. Kung ayaw niya, huwag niyong pilitin. Okay lang po.
Hindi ko marunong.
Medyo ano, na-curious lang po ako kasi nung sinasabi ni Nanay Remy na nag-aaral yung anak niya, siya nagpapaaral, nagpupulobi daw siya para pag-aralin yung anak.
Napanood po namin yun.
Ha?
Napanood po namin.
Oo. Pero ang problema, yung anak, ba't kinakahiya ang nanay?
Yan nga po ang ano.
Pero sabi naman sa akin ni nanay, kasi gusto, akala ko talaga may problema si nanay. Sabi sa akin ni nanay, sorry sa word, real talk lang po ako. Sabi niya wala daw siyang sakit, hindi daw siya baliw. Kasi sinausap po kami, one-on-one, kung may problema or what, gusto kong dalhin sa paggamutan para mapainom ng gamot. Pero sabi niya, Daddy Frankie, wala akong sakit, hindi po ako baliw. Alam ko lahat. Nagpupulobi lang daw siya para sa anak niya. Pero ang pinakamasakit dyan, yung anak niya, kinakaya naman siya. Tapos sabi ko kay nanay, huwag niyang bitbitin kasi naawa ako, ang bigat ng bag niya.
Yes.
Oh, nasusugat na yung balik.
Binigyan naman kita ng bag mo nung isang araw, Auntie Remy.
Ang bigat-bigat po.
Adi, adi nga napugsa. Natulog na naman
Ah?
Oh, kasi sobrang bigat.
na.
Sobrang bigat po dahil marami po siyang dalahin, mga coins siguro.
Oh, bariya lahat.
Please, o, ipabuko ko na lang bukas.
Mm.
Ah, doon na lang.
Palitan ko ng buo.
Doon na lang mas maganda kasi wala akong una.
Pero dito kita iwanan ha, para nakita ng mga kamag-anak mo kasi for security din namin. Hindi naman natin alam kung ano nangyayari. Lalo na't may binigay din ang pera. Kaya hinanap ko talaga pamilya niya.
Hindi, ito lang din ako.
Hmm.
Ano,
<clears throat> So, paano yan, Nay? Nay Remy.
ah,
O, sige, kausapin mo yung anak mo.
mm,
Ay, dito'y kay kumani ah.
kaya,
Lol!
Hindi talaga nagbibihis, nagdadamit.
Hindi.
Nabigla na naman po siguro.
Ah?
Nabigla po siguro yung pagdating nyo dahil sabi ko, ano, Miyerkules.
Pero, Nay, uh, wag niyo pong mamasama yung tanong ko. Wala ba sakit yung anak? <clears throat>
Wala naman po.
Wala na.
Ganyan lang po siguro.
Pero matalino.
Pero yung ano, yung dalawang anak po niya, merong may gumaya po sa ano, sa nanay niya.
Yeah. Mm.
Yung,
Yan na, naawa lang ako kay Nanay Remy na ganyan yung sitwasyon. Ginagawa ng nanay ang lahat.
opo.
Pero yung anak ikinakahiya. Eh, nasa edad naman na siya para magtrabaho.
Sabi ko nga po, tatlo kayong magkakapatid, ikaw lang ang mayroon, ano, yung medyo may konting, ano, pag-iisip.
Oh. Oh. Oo.
Dapat ikaw ang, ano, matino.
So, ibig niyo sabihin, may sabit?
Meron.
Oo.
May konti.
At least alam na na. Kasi, <clears throat> opo.
Yung mga kapatid ko niya sa Carmen ngayon, nakahawak siya ng radyo.
Oo.
May radyo ko nga.
Kasi kung matino, yung bahay na yun, malinis sana. Puro sigarilyo, ang dami.
Palagi po namin pinagagalitan yan.
Yung tambak-tambak yung sigarilyo.
Yes po. Yung yung auntie mo, yung auntie po namin naka ano, nandun sa Canada, pumunta na naman po dito noon, tinignan, pinagalitan na naman po.
Oh, okay.
Hindi marunong makinig.
Pero sige, uh, privacy ng anak yan, right niya yan, kaya hindi naman siya pwedeng pilitin. Papaalam na lang ako kay Nanay Remy, no? Maraming salamat po. Sabi naman ni Nanay Remy, balikan ko daw siya ulit <clears throat> sa linggo. Oh, hindi naman ako makapangako. At least nakita ko naman na okay siya. Nay Remy, alis na po ako. Sama ka pa ulit? Saan? Magpulubi ka na naman.
Hindi po siya dito natutulog.
Ay, hindi. Siya, so, doon sa alaga sa palengke siya natutulog.
Nung magmula nung namatay pa yung asawa niya.
Hindi na siya natutulog dito.
Nung COVID pa.
Sabi ko nga po, maglinis ka dyan, dahil isang compound lang tayo dito.
Nay, alis na kami.
Kasama ko rin ako.
Saan ka, saan ka na naman?
Doon kasi hindi magpulubi na naman ako ulit.
Magpupulubi ka pa.
Hindi ka nabibigyan ng pera, Mang Rene, kasi maganda ka na.
Oo. Bakit?
Mm-mm.
Hindi, iwan ko.
Kaya dapat na magpahinga ka muna dito kahit isang araw, dalawang araw.
Hindi yung...
Babalik ka ulit doon.
Oo, balik ako.
Nung nandun tayo sa bahay, may tagaluto tayo, may magpapakain.
Ay.
Gusto mo balik dito.
Mm.
Ngayon, balik ka na naman doon.
Oo. Para na sisi magpulubi ako.
Saan ka magpupulobi, Mang Rene?
At, ah, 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 doon sa bayan.
Sa Alcala?
Oo.
Ay, babalik ka ulit.
Oo.
Di pag magpupulobi ka, di babalik na naman ang itsura mo.
Oh, magiging madungis ka na naman.
Oo.
Ah, ah, maganda.
Ano yung, sin- ano yung sinabi niya? Lumalandi pa rin siya.
Oo. Ito, ito yung gusto niya, oh. Eh, pakilala mo naman si Jessie.
Ay, Jessie, oh.
Pakilala mo sa kanila.
Mm. <laughs> Ah, magkaibigan lang ho.
Ano mo si Jessie? Oh, kanina ha, nag...
Kaibigan.
Sabi mo, honey mo yan.
Hindi kay kaibigan. <laughs>
May video ako. Sabi mo, mag-aasawa na kayong dalawa. Sinabi mo.
Uh, kaibigan lang.
Dit, ngayon, kaibigan na lang.
Oh, kaibigan.
Kaibigan, dahil naka, ano kami dito, nakaharap.
Oh, nakaharap.
Mm.
May video, sabi mo, mag-honeymoon pa kayo.
May kaibigan lang.
Ah, kaibigan lang.
Oo.
Okay, sige. So, alis na kami.
Kaibigan. Oo. Yung alam ko kung paano.
Ha? Hindi, hayaan mo na.
Ibalayaan mo na mga tanda.
Hayaan mo na. Ayaw niya sa...
Hindi, magkapabait lang.
Ayaw.
Pero, pero,
Kausapin mo muna.
Ano, ma- madaanan nyo dito sa may ano,
Magaling yan. Kaso lang ganyan ang buhay.
Salvacion.
Isa lang.
Okay na, tara na. Salamat po.
um,
Ano, Nay? Maiwan ka na dito, Nay.
Yung bag mo na eh.
Yung bag mo. So, dito ka na.
oh, oh, yung
Ah, pero dito ka na. Saan ang bahay mo?
Kita, hindi na rin na, parang di malata na binigyan naman ako ng pera ganyan, para, para, para di malata.
Kaya hindi. Ang tanong ko sa'yo, dito ka na.
Oh, oh, dito na ako pagkatapos, pag-uwi ko nalakad na.
Dito ka na bababa. Ah, maglalakad ka na. Ang dami mong bahay ah, kung saan saan.
Oh, sige para ma, sige para,
O, yung bag daw niya, dito na lang daw siya.
oh, yung magic. Ingat ah, God bless you na.
Ha?
God bless you.
Sige po, Nay. <clears throat> Ganon din sa'yo, mag-iingat ka.
Oh, kaya ko yung kaibigan ko ha.
Saan ka pupunta? O, sige.
Doon, doon sa kaibigan ko.
Ngayon mga kababayan, wala na tayong magagawa. Kung saan-saan yung kanyang itinuturo, ayaw, ayaw niya kasi nga magpahatid kung saan. Hindi ko maintindihan mga kababayan, pero pagkakaintindi ko, ayaw niya kasing ipaalam sa ibang tao na may pera siya kasi kinukuha daw ng anak niya. At dito medyo sumakit yung aking ano, uh, ulo dahil sa nakita ko dun sa bahay sa kanyang anak. Ayan, siguro hindi ko po alam, hindi ko alam kung ano sasabihin ko mga kababayan. Kayo na po bahala mag-isip. Ayaw ko makapanakit, pero sumakit talaga ang ulo ko. At least, natulungan natin si nanay, napabihisan natin, napaayos natin yung buhok niya, napalinis natin yung kanyang katawan. Maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po. Tara, tingnan natin kung saan siya pumasok. Pasok kayo sa loob. Anak siya, pero yung anak niya na binubuhay niya, sabi ni nanay, pag may pera kinukuha ng anak, pinaglilimusan niya. Mahal na mahal ni nanay yung kanyang anak. Kaya daw siya maglilimos para sa anak niya. Pero yung anak niya mismo kinakahiya daw siya. Ay, pumasok na siya. Kaya may mga kaibigan siya dyan. Oh.
Ano po? Sige po. Bye-bye na! Okay. Sige po. Kaya ayan mga kababayan, at least may nag-acknowledge na naman doon na mga kasama niya.